Hi! Ano tawag mo sa mga ano?
Guys.
Hello, guys!
Guys! <laughs> Hello guys! Katunayan talaga na pandak talaga ako. Charot. <laughs> Kasama ko si Jamie Tips, guys. Jamie Tips. Inantay namin sina Not So Serious at saka sina Mama Kin, Papa Kin, and Miss Grace, Majo, and then Lani, Foodie Hiker.
Blessed Grace. Video!
Sama ko sina
Hi! Silent?
Silent,
Sabi ni ano, Blessed Grace, Jamie Team.
Miss Grace, at saka si Jamie. Hanapin namin guys yung hotel kung saan nagpa-book ng hotel sina Not So Serious. So, naglalakad kami papunta doon. Dito na kami guys sa Ramada Hotel. Naantay namin si Mama Kin at Papa Kin. Kasama ko si Jimmy Kids. Mga madam natin. Honor.
Excited pa akong magpigil eh. Kakain pa pala.
Ayan na sila. Ito na sila. Yan na sila. Yes!
Saan?
YouTube.
Dito pala.
<laughs>
Nang kakalbo ng lalaki, no? Mahilig siya mama si Papa.
Kung mali, maalat eh. Matabang to eh.
Ano? Ano?
Hindi pala maganda manili sa Hong Kong, puro matatabang.
<laughs>
Puro mami. Ay, sorry.
Nag-wait kami ng aming lunch.
Ay, braso mo pala.
Walang kiss yan, ha?
Sige. Kasi nga pala yung braso mo.
Bili tayong ganito lima. Wala bang pa sweet, sweet, sweet comes dyan?
Ito na yan.
Yee!
Matagal pa yun. Kain ka na, Papa Kin. Matagal pa yun.
Kain na, kain na, kain.
Ah, hindi mo masyado mababa. Huwag masyado mataas. Diba?
At nagkagulo na sa pansin.
Walang kakain hanggat hindi picture, charot. Picture kayo.
Kunin mo yung lagay mo dito yung juice.
Na-underestimate niyo yung diabetic na tao.
Bakit tayo binigyan ng ganyan eh? Hindi niya alam. Inabangan na natin doon. Bigyan tayo ng ganyan.
Ikaw?
Inabangan na namin eh.
Ha? Gusto mo sa
Ay, pero wala siyang ulam.
Kunwari, hindi tayo magkakakilala, okay? Kunwari, hindi tayo magkakakilala. Itaas mo, wag ganyan, Landscape.
May mga nahihiya para magawa ng scandal ho, mga kapuso.
Ay, <laughs> 1, 2, 3! Ay, ito tayo!
Ano, 26? 26.
Na busy. Video to. Ah, diba?
Uy, kape na tayo.
Wala, bawal dito.
Ang daming chicks ni Papa Kino. Tapos maliit yung kama. Yung kama ko isang tao kasya sa akin. Ako parang hindi ka
Mama Kin! Dahan-dahan ang gulong dito sa kama. Maliit lang ha.
Mali na yung kami. Ay, baka.
Matigas pa naman yung babagsakan mo. Pagdating doon, makikita mo.
Hi, vlog.
Hi, vlog! Hello, hello, hello!
Sayaw na, matutuwa dancing.
Kami din.
没有，他们那个没站好，再来一次。你在这里来，你可以在地方站。
Sakay kami ng Ferris wheel. Kasama sina Papa Kin at Mama Kin. Sakay kami ng Ferris wheel. Sakay kami dyan. Sakay kami dyan.
Ako naman to. Sino ka ba? Sino pala yun? Kaya pala so.
Sa isang bahay,
Joke lang. Paglakad ng isang Okay. Papasa!
Ay, sorry.
Sana.
Ay, Madam Celine. Anong paano yan? Manager namin.
Lani sa kanya, no?
Maliit na bagay. Pinauna ko na, ayan, nakasakay na sila sa bus. Ay, nauna na si kaibigan natin. Apat sila.
Oo, kasi dapat ano, kasabay natin sila.
Sabi niya makikisabay. Sabi ko, nasa hotel.
Na nga, mama.
Hi, guys.
Mag-aalala ka ba kayo dyan? Mainit.
O dito ba? Kuha ba?
Nasa pila kami, nasa pila. Nasa pila.
Parang ako kumukuha ng liwanag, ah.
Tanggalin mo, mama. Hindi kayo mag-picture ng ganito. Ewan ko lang kung meron dito. Wala ata.
Hi, girl.
Nakasabay tayo dyan.
Ayan tayo, number 24.
Dito ka, Zhenhina. Timbang.
Why? Ah.
Hi!
Okay.
Wala ko na.
Ah, brother!
Parang picturean ko kayo.
Kaya nga, ano binayad mo?
Mag-video ka, mag-video ka, Mama Ken.
Huwag kang gagalaw. Tabi kayo.
Yung reaction ba?
Tabi na kayo. Sakit na naman yung kamay niyo. Huwag ka na lang titingin. Paano kita tutulog dito sa taas ng ano?
Mami!
Ako daw yung tinawakan niya, natatakot din ako.
Tumingin ka!
Tinawakan mo yan, isa rin yan takot. Diyan ka pa tumabi. Takot din.
Takot tong dalawa.
Takot din yan si Madyo. Hindi ako tumitingin sa baba
Kaya hindi ako tumitingin sa ano pababa.
Oh, tingin, tingin, tingin.
Hi! Tahimik lang yan.
Tingin, tingin.
Hi! Galaw-galaw.
Hello?
Yay! Mama King, tingin.
Tingin, tingin, tingin.
Ma, tingin ka ma. Ano ka ba?
Lumi.
Sinasayang mo yung moment. Ayan.
Mama Ken, wala pa yung ano, building.
Mama King, nakikita mo ba yan?
Wala pa yung pagpag. Mama Ken, yung mga itlog gusto mo.
Huwag kang gagalaw!
Tayo guys. Ay, hindi pala siya nakakatakot.
Parang awa niyo na. Huwag niyong gagalaw si Mama King.
Tingnan natin yung zoom natin.
Mapuputulan ako ng kamay.
Gusto niyo makita yung itlog, Papa Ken?
Mama King, smile ni Papa King.
Gabi.
Ha?
Smile ka ni Papa Kin, dalawa kayo.
Sa taas tayo, guys.
Holding hands kayo. Papa Kin! Holding hands kayo, dali.
Oo.
Holding hands kayo nang hindi nakatingin.
Gumagalaw pa ba? Hindi. Ay, gumagalaw nga. Hindi ah. Gumagalaw. Nag-steady tayo. Ay, steady.
Ay, sumama kayo sa baba. Akin na yung Papa Kin kasi picture.
Ayan po, mga higala.
Sandal lang ako.
Ano sa'yo ngayon, parang may stiff neck ka na ah.
Dali, mag-moment kayong dalawa. Ah, walang maingay, mag-moment sila. Mag-propose ka, Papa Kin, ah.
Gumagalaw na.
Pa ako kasi hinahawakan siya ni Mama Kin eh. Pareho silang takot. Ayan na, wait lang.
Ay!
Ayan na.
Ay!
Bahala kayo, taga-picture lang naman.
Ang taong matakotin!
Yeah.
Ano?
Wala niyo naka-third party?
Uy, saan ka ba pupunta?
Lani, alis ka muna. Kasi ayun na, ayun na, ayun na yung view.
Sayang yung view.
Dali. Lani, yung kamay
Ano ba pagkain?
Baba na kami!
mo para ma-third party.
Pagkain ko.
Baba na.
Guys, smile na. Yun na yung view. Nasa taas na tayo.
Baba na kami.
Video ba yan?
Hindi, may picture. Mga isang tayo.
Tama na.
Ay, videoan ko kayo.
Okay na.
Ada, mag-moment kayo.
Na!
No.
Baba na kami!
Okay, let's go!
Tapos na.
Go, guys! Abot pa tayo 15 minutes! 15 minutes pa! Quick, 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 quick! Quick, quick, quick. Sara!
Saan?
Sara, sara.
Haggard na kami. Nasa ferry kami, guys.
Sakay. Parang mas mabilis.
Mga
Lakad tayo. Madam, lalakad na kami. Saan tayo galing, Mama Kin?
May picturean mo nga ako.
Ay, sorry. Gayahin mo pa rin. Gayahin mo. Gayahin mo. Gayahin mo.